Sama, mga kasama namin na mga stroke. Ayan guys. Kasi si Brother Noel.
Kuya, tanggalin ko ang aking mask para naman maganda ako.
Ayan na si Brother Noel. Ayan, naglalakad. Ayan ang kabuuan ng Monte, Monte Maria, ng simbahan ng Mother of Maria of Monte Maria.
Hi!
Ay, mga stroke survivor. Ayan.
I'm a stroke survivor from Alitagtag.
Kaway-kaway pag may time.
Ah, ganun.
Uh, mapapanood to sa bukas. Ayan si Brother Noel. Nasa si Ate Linda? Ayan o. Brother Noel ang ating kapatid na stroke.
Dapat na ikaw nini para sa nahirapan.
Ayan.
Darating si Go.
Oo, lahat tayo. Ayan, Monte Maria.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating pag-ahain kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal.
Ama naming lumikha, maawa itong kalugdan ng mga alay ng iyong sambayanan upang ang ipinahayag namin ng may pananampalatayang matibay ay aming tanggapin sa banal na pakikinabang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
At sumainyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Ito sa mga Panginoon Diyos.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya na pasalamatan.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya'y naging kapwa naming maaasahan upang may mangunang umagos sa pananagutan dahil hangad mong mabago ang kinabihasnang pagkakanya-kanya Ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig, kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at maasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Nakatayo, ilagay ang kanang kamay sa kaliwang dibdib at damhin ang presensya ng Panginoon.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin."
Mm.
Ipagbunyi natin ang misteryo.
Buhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong hinarap at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklo sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Santo Papa, kay Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na nabuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang mga Gagaling na utos at turo ni Jesus, Panginoon natin ng Diyos, pahayag natin ang lakas loob. Namin kami ay iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan, dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa Jesucristo.
Ang iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Bantayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyo.
At sumainyo rin.
At sumainyo rin.
Maghayag tayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero, awa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan sanlibutan.
Kami ng presensya ng Panginoon.
Mga kapatid, narito ang ating Panginoong Jesucristo, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong mga inaanyayahang makisalo sa kanyang banal na piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang lang ay gagaling na ako. Amen.
Ililigtas sa mga kaaway. Subukin natin silang dusahin at pahirapan upang malaman nila kung hanggang saan ang kanilang magandang asal.
At kung hanggang kailan sila makatatagal. Subukin natin ibanggit sa sila sa kamatayan. Yamang ang sabi nila ay iniingatan sila ng Diyos. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang tugon sa bawat bahagi ng Salmo, ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol.
Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Makapangyarihang Diyos, ako ay ligtas. Ipagsanggalang mo ang iyong iyong lakas.
Si Dodo Mandanas ng Batangas.
Iyong anak, sa aking
Governor Dodo Mandanas ito. Kanyang misis.
Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol.
Ito ang misis niya. Ayan, nasa kanan, yung kulay pula, si Dodo Mandanas, ang governor. Harap namin.
Sila ay mga taong ang Diyos ay di pansin.
Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol.
Batid ko ang Diyos ang aking katulong, tagapagsanggalang ko ang Panginoon. Buong galak naman akong maghahandog ng pasalamat sa Panginoong Diyos dahilan sa kanyang mabuting kaloob.
Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol Santiago. Mga kapatid, saan man naghahari ang inggit at makasariling hangarin, maghahari din roon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. Ngunit ang may karunungang mula sa Diyos, una sa lahat, ay may malinis na pamumuhay. Siya'y maibigin sa kapayapaan, mahinahon, mapagbigay, mahabagin, at masipag sa paggawa ng mabuti, hindi nagtatangi at hindi nagkukunwari. At namumunga ng katwiran ang binhi ng kapayapaan, inihahasik ng taong maibigin sa kapayapaan. Ano ang pinagmumulan ng inyong alitan at paglalaban-laban? Hindi ba't ang masasamang nasa na namumugad sa kalooban ng bawat isa sa inyo at pawang nagkakalaban-laban? Mayroon kayong pinakamimithi, ngunit hindi ninyo makamtan. Humihingi kayo upang gamitin sa kalayawan. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Sa Diyos. Ang lahat po ay magsitayo para sa
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Alleluia, alleluia. Diyos, Diyos,
May ang Panginoon,
At sumainyo rin.
Sumainyo rin.
ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marco.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Puri sa iyo, Panginoon Diyos.
Noong panahong iyon, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagdaan sa Galilea. Ayaw ni Jesus na malaman ito ng mga tao sapagkat tinuturuan niya ang kanyang mga alagad. Sinabi niya, ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw. Hindi nila naunawaan ang sinabi niya, ngunit natatakot naman silang magtanong sa kanya. At dumating sila sa Capernaum. Nang sila'y nasa bahay na, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Ano ba ang pinagtatalunan ninyo sa daan?" Hindi sila kumibo, sapagkat ang pinagtatalunan nila ay kung sino sa kanila ang pinakadakila. Naupo si Jesus, tinawag ang labindalawa at sinabi, "Ang sino mang nagnanais na maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat." Tinawag niya ang isang maliit na bata at pinatayo sa harapan nila. At pagkatapos, kinalong niya ito at sinabi, ang anak sa kanyang may bahay, Atty. Angelica, sa inyong lahat, magandang umaga. Sa ebanghelyo ating pakinggan, itinuturing ni Jesus ang mga bata o ang figura ng isang bata bilang ehemplo kung sino ang dakila sa paningin ng Diyos. Nakatuwa, ano? Hindi isang taong sikat, hindi isang taong maraming napatunayan sa bata, sa marahas na paraan, sa mahinahong paraan, hindi ka pa rin maintindihan. Hindi ka pa rin sundin. Hirap na hirap ka pa din magdisiplina. So what is the problem?
Parang ang binabanggit ni Jesus na imahe ng bata ng kadakilaan, kung ngayon pag-uusapan ay parang malayo-malayo na. What is the problem? Maraming aspeto na nakikita ang problema sa pagtuturo sa kanilang mga anak ay ang problema sa pagpapasunod. Ano? Problema sa pagpapasunod. Para bang kung ano-ano pang magic ang iyong gagawin. At kung minsan, sumusunod nga, pero sala naman sa instruction. Iba ang iyong ginagawa, ang ginagawa nila sa iyong sinabi. So naalala ko, may mga video sa Facebook na lumalabas ng ganyan, ano? Bumili ka nga ng toyo, suka, asin, habang ang toyo, suka.
Tapos ng misa, sa Padre Pio. Tapos na po, ayan. Tapos na ang banal na misa, ayan. Thank you Lord, at sana dumami, humaba pa ang buhay ng stroke. Ayan. Maraming maraming salamat. Alright. Nag-aalis ano, ayan. Mag-uwi na kami. Magpipicture-picture lang sa labas para mga kasamahan ko andun.